Ay, wow, kaganda naman ni Mama Ange- An- Angelil.
Sorry. Naka-ano ako, naka,
Naka, kahubad.
naka-t-shirt. Pwede mag-ano, bihis naman.
Naka ano ka?
Naka-sleeveless ako eh. Pwede mag-bihis naman.
Hmm, kasalanan ko yan.
<laughs> Sorry, good.
Kasalanan ko yan kasi nag-live ako.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos umakyat ka, ganun.
Ay, hindi ko naman alam.
<clears throat>
Sorry, guys.
Joke lang.
Mm.
Angelil, magandang gabi. Taga saan?
Um, from Davao, but I'm here in Japan.
Ah, hi.
<laughs>
Hi. Ilang taon na si Angelil?
I'm only thirty-six.
Hmm, only ha? Hmm.
Only lang.
Only pa ha?
I'm thirty-six na bitaw.
<clears throat> Oo. Bata pa yan, thirty-six.
Matanda na eh. <laughs>
Hindi oh. Bata pa yan. May anak na po kayo? <clears throat>
Yes, meron dalawa.
Dalawa. Pero single mom, hindi.
No. Ah, single mom.
Ano ba talaga?
Single mom.
So, naghahanap po kayo, Mama Angeline.
Um, yes.
Hmm, parang mahirap bitawan ng yes ah. <clears throat> Muntik pa mag-no.
<laughs>
Hmm. thirty-six years old, may dalawang anak. Hmm.
Yes.
Japayuki ito guys. And syempre, di ba? Ilang taon ka nang single pala?
No, it's not.
Ay, hindi ka. Eh, basta Japan ah.
Almost five years.
Hmm.
Five years po.
Ilan? Five years? Hmm.
Yes po.
Gusto sumali? Gusto mo sumali doon sa mga nakatala sa Bo- Guinness Book of Records?
Yes. <laughs>
Patagalan maging single ah. Hmm. Kung sino may pinakamatagal na ano na single tapos ah, pasmado ang kamay, siya yung first.
Ganyan talaga yung mga
Ano ba hinahanap ni Ma'am Angeline sa isang lalaki? <clears throat>
um, matapat tapos mabait.
Yun lang.
Yun lang.
Sali mo rin yung dapat gwapo, ganun.
Um, depende.
Mhm. Ah, may depende. <laughs> Kaya na naman tayo sa depende ba? Yung totoo, para hindi tayo mahirapan maghanap dito, para hindi natin i-accept yung mga alanganin.
Ah, sige. Ano na din, kasali na din yun.
Oh, di ba? Mhm. Girls. Alam niyo na, girls. <clears throat> Ganun talaga ang buhay, di ba? You have the right to choose, di ba? Tama?
Yes, of course.
Oh, whether you are a single mom, di ba? May karapatan ka pa rin. Tama? Hindi naman sila yung bubuka, ikaw naman.
Yeah. <laughs>
Hindi ikaw ang may karapatan. Di ba, ma'am?
Mm, depende.
Hello. Good evening.
Bilisan mo, sir. Five years single na ito. Ito yung tipong gabuso-buso. Ilan taon na si Jessie? Mami Jem, shout
thirty-two po, thirty-two.
Mm. So, kay Mama Angeline pa rin yung desisyon, no? Mama Angeline,
Hi.
okay lang ba sa'yo?
Hello.
Pwede ka mag-no?
Mm, sorry po.
Sorry agad, sir. One man down.
Okay lang.
Sharin, ang dahil na. Huwag ka magtago sa camera, ma'am. Sayang beauty.
Kasi nahihiya kasi ako.
Mm. At least sinabi mo, di ba, na yung iba kasi dito nagpapanggap na kunwari, na kahit daw pangit, pero pag umakyat ang medyo alanganin itsura, ayaw. At least nagsabi ng totoo, yun lang naman ang gusto ko dito eh.
<laughs>
Kamaya, ma'am. Normal yan. Ka lang. Yon.
Ayoko na.
Ka magtago, ma'am.
Idol.
Kasalanan ka sa akin dyan. Sir, uh, to Tonski, ilang taon na po kayo?
thirty-four po.
thirty-four. Oh, ma'am, thirty-four.
No.
No, o di ba?
Bata.
Mm.
Grabe.
Ibig, ibig sabihin nito, hindi talaga mabait tsaka matapat ang standard mo, gwapo.
Grabe ka naman, ma'am.
Hindi naman kasi ano sa gwapo. Depende kasi sa ano, ida, ano ko.
Sa depende sa panlasa mo.
Sa pag,
Hmm?
hindi, yung pag-approach mo.
Ah, pag-approach. Gandaan nyo yung pag-approach, guys, ha? Hmm?
Arte daw ko. Hala, grabe oh.
Ma'am, huwag ka mag-ano, ma'am, huwag ka magbasa ng comment kasi masasaktan ka dyan.
Hindi ko <laughs>
Masyado kang pakialamero, ha? Huwag ka mangingialam, ha? Trabaho ko yan. Okay? O, okay.
Sige na nga.
Yon. Oh. Ilang taon ka na?
twenty years old.
Mm-hmm.
<laughs> Child abuse.
Ate mo, gusto mo? Mm. May dalawang anak.
Hello.
Okay lang sa'yo? Kaya mo?
Ano po?
Ay, di punggol ka. Sabi ko, sabi ko, twenty ka pa lang. Si Mama Angeline, may dalawang anak na ito, kaya mo.
Oo.
Hmm.
Depende, depende.
Ang depende si mong mata diya. Mm-mm. Oo, at hindi lang sagot.
Sige na nga, baba na nga ako kasi wala namang pipili sa akin eh.
Anong depende? Kita mo, ginaya ka niya, puro ka depende kasi. Ginaya ka tuloy. Hmm. <clears throat>
Hmm. <laughs> Ang hirap na makahanap dito.
Ah.
Hello po.
Oh, pakita ka ng maayos, sir. Pumakita sa kami. Yun, oh. Ugay kamay. Yan ang actuation ng gwapo. Manliligaw, walang damit.
Oh. Ayusin mo yung mukha mo sa camera, sir. Hmm.
<laughs> Nakahubad ako, sir. Nakahubad, nakahubad.
Ganun talaga kapag patanga-tanga.
Nauwi. Alam, maarte ko na daw ko. Sige na, baba na nga ako.
Kilala mo yung sarili mo, di ba? Di ba? Kilala mo yung sarili mo, di ba?
Hindi. Hindi ako maarte.
Kilala mo yung sarili mo, di ba?
Opo.
Oh, ba't kailangan mo makinig sa iba? Sadyang matigas lang po talaga yung ulo mo kasi nagbabasa ka ng comment. Hmm.
Sige na, hindi na ako magbabasa ng comment.
Kanina pa yung hindi, ma'am.
Hindi, hindi ako magbabasa ng comment.
No.
Ayoko.
O, ayaw, sir.
No.
Sakit, no? Hmm. Ngayon talaga ang buhay. Kawawa kami mga pangit ito, guys.
Sige, pass.
Hindi kami mapili. Huwag ka magbasa ng comment, ma'am. Ma- matigas talaga yung ulo mo, no?
Ah, sige, di na ako. Di na, di na, di na. Promise. Promise.
Ano, ano, ano?
Di na po. Di na ako magbabasa ng...
Hindi na. Para itong ukay-ukay ba, no? Bargain. Pili lang sa gusto, ah. Hmm. Alam mo, ma'am, parang sinisilaban yung puwet mo, hindi ka mapalagay. Kasi na.
Bakit?
Galaw ka ng galaw, eh.
Kasi naka ano ako eh, naka, tawag nito, yung nakaupo ng, ng sahig.
Hmm. Kasalanan ko yan. Kasi nagla-live lang naman ako dito.
Napaka-strong mo.
Tapos nag-join ka.
Sige lang, go, go, baba muna ako.
Wag. Hmm. Ayan yun ito, guys. Mainit-init pa to.
<chuckles>
Hmm. Thank you, Bong. Para ma-break mo yung, mga, yung records ko dito, mama.
Bakit ako ba yung pinakamatagal mong, ano, guess na hindi nakapili ng...
Hindi. Ikaw yung may pinakamaraming nilaglag na lalaki.
<laughs> Grabe naman.
<laughs> Uy, ganun talaga eh. Hindi mo gusto eh. Kailangan pipilitin kita. Di ba?
Ah, sige na nga, bibili na ako. Para makababa na ako.
Hindi ah. Huwag mo pilitin. Um. Sarili mo nakasalalay dyan. Siyempre, you have the right to choose. Yung iba kasi sinasabi nila na mapili ka daw.
Hmm.
Hindi ah. Bakit? Kayo bang bubuka? Hindi, di ba?
Iwan?
Ha? Ate mo, gusto mo?
Bata man eh.
<laughs> Age doesn't matter naman eh.
Anong eds?
Age doesn't matter.
Goods lang.
Basta ganun na yun.
<laughs>
Yun na yun.
Ah, it doesn't matter. Okay, pronunciation pa, palpak pa, no?
Aray ko.
Okay.
Ma'am, ayaw, ma'am?
Hindi pa eh. Child abuse pa rin.
Hindi pa rin daw. Hindi ba sabi mo, ah, bigyan kita ng tip, ma'am, ha?
<laughs>
Para matagpuan mo yung lalaking para sa'yo.
Okay.
Pakinggan mo yung tip ko sa'yo, okay?
Mm.
Hmm. Para mahanap mo yung lalaking gustong-gusto mo at makasama mo habang buhay, no?
Sige.
Open mo yung cellphone mo, may cellphone ka, di ba? Di ba?
Wala, first time ko lang umakyat dito.
Oh. May cellphone ka, di ba?
Try, try ko lang.
Cellphone ka. Oh. Order ka sa Shopee.
Bakit?
<laughs> Okay. Oo. May choices doon, pili ka lang kung ano gusto mo. Sige.
<laughs> Ah, sige, bye-bye.
Balik ka lang, Mama Angelil. Thank you. Bye-bye.